For today's video na naman mga bes ay magja-jogging nga pala kami dyan para syempre maging healthy ba. <laughs> Laban ko ah. Naglalakad na nga pala kami dyan papunta doon sa jogging na nalapi kasta bes, kilometer sa kami bes. Tapos dyan, pumunta na nga pala kami doon sa jajoggingan namin mga bes.
So yun guys, nakalimang ikot na kami.
Nala, karugrugin pa lang jogging bes, akal-al kan ni ilaban mo ah.
Binog na yan? Ah, yes, promises.
Pero ito na talaga mga bes, nag-jogging na talaga ako dyan, ni. Pikas sa ka bes, nagtugtug ako kamutan. Tapos ako dyan, syempre nag-jogging na talaga ako dyan para healthy lifestyle ba. O, di ba? Syempre ilabang kumanan ah, mga bes. At dyan, nagsimula na ang aking journey. Nala, nagtanga. Nagpahinga nga lang muna ako saglit dyan. Tapos, labang kumanan ah. Tinali ko muna yung medyas ko dyan kasi <laughs> nahuhulog siya, bes. Tapos yung tali ko dyan, oh, diba? Liting, bes. Limited yan kasi sa Pilipinas. Nag-iisa lang yan sa buong mundo mga bes. Kaya ako lang ang meron yan sa buong mundo mga bes.
Bye.
Pauwi na nga pala kami dyan kasi medyo gabi na din. Ta narigatin, alam mo na, ay, labang ko. Ah. May kasabihan nga sila, pag hapon na, shot na. Charis. Matapos nga ang day 1 namin mga bes, siyempre, may day 2 pa. Labang ko ah.